Unity and solidarity, and of course, pride for the LGBTQIA+ community. Sa bawat yapak at hakbang dito sa daang ito sa Santo Tomas, ito ang nais na maiparamdam. This is the LGBTQIA+ pedestrian lanes na kinulayan para maipaabot ang mensahe ng inclusivity at pagtanggap sa ating mga kapatid sa komunidad ng LGBTQIA+.
Unang-una po, we are happy and proud na ang Santo Tomas ang kauna-unahang municipality na nagkaroon ng LGBTQ pedestrian lane. Nais po naming iparating ito sa buong lalawigan ng Pangasinan na ang pagkakaroon ng LGBTQ Pride pedestrian lane ay nagsisimbolo ng love, equality para po sa mga organization ng mga LGBTQ. Very proud ang Santo Tomas na kami po ang kauna-unahang munisipyo na nagkaroon ng LGBTQ Rainbow, na kung tawagin ay Pride, pedestrian lane for LGBTQ.
Hangarin ng bayan na maging isa itong tourist attraction na talaga namang hindi lang Instagrammable but also something that gives message that is inspiring and quotable.
Ang ating pedestrian lane para po sa ating Pride community ng ating community ay sumisimbolo o pagkilala sa lahat po ng mga miyembro ng Pride community sa ating bayan. Ito po ay pagpapakita ng respeto upang sila po ay matatanggap natin sa lipunan. So ito po ay sumisimbolo para ipakita nila na sila po ay karapat-dapat at tanggapin sa ating lipunan. Sila po ay membro o isa sa mga maipagmamalaki ng ating bayan dahil po sa mga naiambag nila sa ating community. Like yung mga community participation po, marami po sa kanila ang mga super talented na mga Kapatid natin na member ng Pride. So, ang pedestrian lane po na ito ay sumisimbolo o pagkakilala sa ating, pagkakakilanlan sa ating mga Pride o community para ipakita sa kanila ang respeto at paggalang.
Ang daan, naging daan na rin para ipaalala ang pagrespeto at pagmamahal sa bawat isa, anuman ang kanilang pagkakakilanlan.